Welcome to my channel, Denz Travel. Ngayong araw na ito ay puntahan natin itong Rubio Funeral Parlor or Rubio Memorial Services. Isang punerarya guys na parang resort. So, bago ang lahat ay pindot muna at mag-subscribe sa aking channel. Tara guys at ating pasukin. Ayan guys, oh, sa labas ito makikita ninyo. So, I was really amazed kasi para siyang resort. So, pasok tayo. Ayan. Entrance. Ang office niya at saka itong bubungad sa iyo pagpasok mo, may maliit na fountain. Sabi nila guys, maganda daw dito paggabi kasi ang mga lights makikita mo. So, nasa araw tayo ngayon. Gusto kong kumuha sa araw kasi wala pa ganong tao. Pero subukan natin sa gabi guys. Ayan oh, parang may gagawing event. Mga chairs. See guys, di ba? Parang may event, parang nasa resort ka. <laughs> I was really amazed.
Subukan natin mamayang gabing pumunta dito guys. Kung hindi gaano maraming tao ay kukuha tayo ng video. Kasi ito mga lights ito eh. So maganda daw siya sa gabi. Sabi ng guard na maganda daw sa gabi tingnan. I don't know sa ibang lugar guys ha, pero dito sa Tagum City, sa aming maliit na syudad, ay first time na may ganito ako nakita. Oh, na punerarya na parang resort ang kapaligiran. Kasi ang iba building lang eh. Ito ang parking space nila sa likuran. Malaki din. For motorcycle parking, park properly here. Yan, parking area to guys. Pero meron pang malaking parking area dito. Ito guys, oh. Parking area pa <laughs> nila, ang laki. Ayan oh. Parking area nila, ang laki. Hanggang pa ito sa dulo. Ayan. So balik tayo sa main building guys. Hanggang dito na lang tayo. At sana ay nagustuhan nyo ang munting content ko sa araw na ito. At Merry Christmas and God bless you guys. Bye-bye.